Yan po mga kapatid, oh. Sobra talagang dami ng tao, walang patid sa pagdating.
Sabi mo sa ano, dire-diretso lang kami, o di dito na kami.
You know?
Yan lang, malapit na kami sa arko. Anong arko ba?
You know? Dumaan kamo tayo sa tanin.
Oh. Ang layo na namin. Dito kami sa ano, ilalim. Oo, sabi mo kasi dire-diretso lang kami. Ayun, nandito na kami sa dulo. Dito talaga sa may pinakaano. Hindi. Akala ko yung arko na.